Unang-una, salamat sa Panginoon. Dahil sa barley grass, natulungan niyo kami. Wala kami masasabi kundi salamat. Dahil unang-una, kung hindi dahil sa inyo, hindi magkakagaling yung nanay namin, hindi gagaling. Kaya salamat po sa Salveo Barley Grass.
Sa Salveo Barley Grass.
Ako si Arman Ronquillo at ang misis ko si Jenny Ronquillo. Meron lang pong isang kwento para sa inyo about sa aking biyanan. Ang aking biyanan, nagkasakit, na-confine siya sa hospital ng 4 na araw. So, na-diagnose siya, lumabas yung sakit niya, may bukol siya sa pantog, meron siyang bato, kailangan i-dialysis yung bato niya.
Sa pantog.
So, pinagdesisyonan ng pamilya at tinanong din namin yung biyanan ko kung kaya pa niyang operahan o i-dialysis siya. Sa edad niya na 75, sinabi niya hindi na niya
Hindi na kaya.
kayang maoperahan pa o i-dialysis, kaya nag-decide na lang kami na gamitin yung nirekomenda sa amin na Salveo Barley Grass.
Ako,
Nirekomenda ni Ma'am Jen na isinerch naman ni Mrs.
nag-search ako. Nakita ko siya.
Yan. Ngayon, nung na-take ng biyanan ko yung Salveo Barley Grass, within 3 weeks hanggang 4 weeks, nakaramdam siya ng ginhawa, ng pagbabago.
Pagbabago sa katawan niya.
Dati kasi ang kanyang pag-ihi, pagdumi, hindi regular. Kulang na lang lagyan namin siya ng CR dun sa kwarto para kasi walang tigil ang kaiihi niya dahil parang gripo ba na sira.
Sa kwarto.
Pagka ang gripong sira, tuloy-tuloy lang ang tulo, parang ganun eh. Ngayon, ang nangyari sa kanya dahil sa pag-take niya ng barley grass, na naging normal yung pag-ihi niya. Pati yung pagdumi niya, dumalas, pero ang nakita namin, meron sa kanyang lumabas na mga green, parang bacteria ba. Pero lahat nung inilabas niya na yon, naubos lahat. Ngayon, pati yung pagdumi niya, normal. Then, yung sa tiyan niya, lumaki yung tiyan niya na malaki. As in, hanggang dibdib.
Bloated siya.
Ang pakiramdam niya lagi, bloated siya. Ngayon, ang nangyari sa kanya, After din ng pag-inom niya ng 3 to 4 weeks na yon, eh, naging maayos na.
To 4 weeks.
Kung makikita nyo sa video, normal na ngayon yung kanyang tiyan. Then dati, masakit lagi yung tagliran niya, yung balakang niya, halos buong katawan daw niya, nanlalambot siya. Ngayon, pag in-interview niyo siya, pagka nakita niyo siya ngayon, makikita niyo, masigla na siya dahil unang-una sabi niya, salamat sa Panginoon, salamat sa barley grass.
Masigla na siya.
Ginaganyan niya yung barley grass.
Salamat, salamat sa Salveo.
Salamat, salamat sa Salveo barley grass, sabi niya. Eh, kaya ngayon, nung nagpunta kami dito, sabi niya, pwede ba ako sumama para makapagpasalamat? Sabi ng biyanan ko, Nay, hindi niyo pa kayang, hindi, malakas na ako, sabi niya gano'n. Tsaka na lang ako, Nay, pagka talagang magaling na magaling na kayo, sasamahan namin kayo para magpasalamat. Ayun. Then, ayun, araw-araw, naglilibot na siya ngayon sa paligid ng bahay. Malayo na raw nararating niya ngayon.
Dati hindi siya makalakad. Andun lang siya sa bahay. Yan, namin nalilibot niya na lahat ng ano, yung paligid ng bahay.
Kaya mismo ako talagang humahanga ako sa Salveo Barley Grass dahil nga unang-una, yung biyanan ko parang nawala na siya ng pag-asa. Talagang kahit kami parang nawala na kami ng pag-asa dahil unang-una pa, ito pa pala yung pinakamalala. Kung nakakita na kayo ng buo-buong dugo na inihi ng biyanan ko, talagang sobrang dami at saka yung lumabas sa ilong niya, sobrang dami rin. Kung tutuusin mo, baka hindi lang isang timba yung lumabas sa kanya na buo-buong dugo. Ngayon, okay na yung kanya. Meron man daw kumuha sa kanya, maihi niya, konting-konti na lang. Ibig sabihin, talagang effective yung barley grass, ang Salveo barley grass.
Barley grass.
Kaya kaming mag-asawa, unang-una, salamat sa Panginoon. Dahil sa barley grass, natulungan niyo kami. Wala kami masasabi kundi salamat. Dahil unang-una, kung hindi dahil sa inyo, hindi magkakagaling yung nanay namin, hindi gagaling. Kaya salamat po sa Salveo Barley Grass.
Sa Salveo Barley Grass. <laughs> Gusto na.
Thank you so much.
At sure po kayo na Salveo Barley Grass kasi wala siya ibang tinake po, no? Wala. Salveo lang po.
Wala na po kami ibang itinake sa kanya dahil yung hindi siya synthetic, ano tawag dito?
Salveo.
Talagang as in, herbal lang siya
Organic siya.
Organic.
talaga, organic.
Herbal siya.
Oh. Kahit ako, gumagamit ako ng mga herbal, ala ako iniinom ng mga synthetic na gamot. Puro herbal lang din ako. Sa totoo lang, gusto kong subukan to ngayon para sa akin. Kasi unang-una, nagkakaedad na tayo, parang gusto ko i-maintenance kahit isa lang per month, ay per day. Yun ang totoo doon.
So dati parang hopeless case na talaga siya. Parang Medyo may tali, parang ganun ba yun? Ano yung sitwasyon niya?
Mm, dialysis na.
Halos gano'n na siya dahil unang-una, idadialysis na yung bato niya. Pangalawa, yung bukol niya sa pantog, ganito nakalaki.
6 cm. 6 centimeter na siya.
Dahil hindi siya madumi, bumabara na yung bukol niya sa pantog sa may ihi niya.
Kaya yung tiyan niya, lumaki. Lumaki yung tiyan niya.
Lumaki talaga pag nakita niyo siya, as in, hindi siya makatagilid, hindi siya basta balisa siya lagi, hindi siya makaupo ng maayos, lagi siya nakahiga, minsan nakaganon lang siya, kumakain siya, nakaganon siya.
Hindi kasi namin na-picture.
Hirap siya. Ngayon, pag nakita niyo siya, as in normal na normal na siya.
Sa ospital, pinaiinom ko pa rin siya doon nung na-confine siya.
Malaking bagay yung nagawa niya.
Pinainom pa rin namin. Diniretso pa namin yun.
Tapos ilang buwan o ilang weeks na nag-uminom siya ng Salveo Barley bago siya parang nakita niyo yung progress?
Naka siya. Naka 4 weeks siya.
4 weeks.
Mga 4 weeks.
Tapos, mabilis, no?
Tapos yung tiyan niya, ano na siya, lumiit na siya.
Oh.
Halos yung pag-ihi niya, di ba dati sabi ko nga sa inyo, parang sirang gripo.
Ganun na.
Pero yun, 3 days lang. 3 days lang nung uminom siya noon, naging normal yung pag-ihi niya.
Medyo nagbago doon.
Kung ibig sabihin, hindi na siya umiihi sa diaper.
Diaper.
Kasi naka-diaper na siya eh, dahil nga laging basa.
Dinadiaper namin siya.
Yung higaan niya, naging CR na siya.
Yung pantog niya, hindi na siya makapagpigil.
Wala nang, kumbaga talagang sira na, yung gripo, wala nang paraan kung hindi palitan, di ba?
Ganun na siya.
Yung sa kanya, ganun nangyari.
Tapos nung biglang dumating yung barley grass, kaya kami noon nag-aapura kami na makarating para mapainom na namin siya. Ngayon, nung napainom namin siya, yun doon namin nakita na within 3 days, ayun, medyo yung kanyang ano, natigil, parang napipigil niya na yung pag-ihi niya. Ganun.
Oh, so parang bumalik yung, kung dati, parang sira na yung part niya na yon, ngayon parang okay na ulit.
Oo. Oo, gano'n. Okey na yung ano niya, yung pag-ihi niya, hindi na napipigil niya na sa pantog niya, gano'n.
Tsaka yung pagdumi daw niya, as in normal na normal na siya. Hindi, dati napakadalas, tuwing iihi siya, kasunod nun dumi.
Ngayon ano na, hindi na siya yung malambot siya dati, ngayon okey na, matigas na yung pagdumi niya.
Wala na rin yung mga green-green na iniihi niya, yung parang sabi niya, pag nung ginanon daw niya minsan, madulas.
Oo, gano'n.
Mm.
Tapos yung tiyan niya matigas.
Parang ekang kwan.
Ngayon ang naging ano niya, malambot na siya, ala na, yung ano na siya, ang liit niya na ngayon.
Parang buntis siya dati.
Tuwang-tuwa nga eh, kahit
Yung puso niya walang hukay, as in pantay na pantay yung kanya dahil nabinat na ng husto.
Mm.
Umakyat na rito yung dibdib niya, nakaganon.
Hmm.
Wala na siyang pusod pag nakita niyo yung tiyan niya.
Masakit, eh, kanya masakit.
Kaya sabi ko sa kanya, hinahanap ko yung pusod niya. Nay, asan ba kay pusod niyo?
<laughs>
Eh, nawala na dahil nga nabinat yung tiyan niya, lumaki eh. Tapos hirap na hirap siyang pagkakakain siya, ayaw tanggapin yung pagkain dahil bloated nga siya.
Nung ano niya.
Pero talagang super, super salamat sa Salveo Barley Grass dahil napakalaking tulong sa amin.
Kasi yung mga kapatid ko, naniwala sila ngayon. <laughs> Dati nga kasi, nung una, pinatigil nila yon.
Kaming mag-asawa lang yung talaga nagpursige dito sa, sabi ko, mainam yung food supplement kaysa sa mga synthetic.
Nagpapatuloy, nagpursige sa ano, Salveo.
Synthetic.
Pagka ako nag-synthetic tayo, gagamutin halimbawa yung puso mo, pero dalawang parte ng lamang loob mo, sisirain niya.
Isa lang. Katawan natin, yung sisirain.
Oh. Ang Salveo kako, ang supplement, ang food supplement, kung may problema ka sa isang parte, gagamutin pa niya yon.
Ganun siya. Lahat. Lahat gagamutin niya.
Hindi, basta lahat ka ako ng kwan, walang madadamay na sisirain.
Pinapaliwanag namin sa kanila yun.
Gagamutin niya ka ako lahat yan.
<laughs>
O, ngayon po, yung aking mga bayaw, kagabi, sabi ko, maubos na, ala na pala ka ako. Eh, sabi niya, umorder na eka tayo. O, yun na agad ang sabi nila.
Kasi naniwala sila.
Hindi sila naniniwala nung una.
<laughs>
Kasi nga, ang naubos namin sa ospital, nasa around 80,000 mahigit, 4 na araw lang. Ang dami-daming isinaksak sa kanya. Ang dami-daming, ano tawag dito? Isinaksak, naka-dextrose. Nung 4 na araw na yon, chinek namin yung bill namin, 80,000 mahigit. Nag-decide na kami, inilabas na lang namin. Nagtiwala kami sa Salveo Barley Grass. Awa ng Panginoon, talagang improvement ang nangyari. Sobrang pasasalamat namin sa Salveo Barley Grass.
Sa Salveo. Salveo Barley Grass.
Ibang-iba talaga. Wala na kaming masasabi pa kung hindi thank you so much. Salveo Barley Grass, thank you so much. Sa lahat po ng mga gustong mag-take ng Salveo Barley Grass, mag-take na po kayo.
Gustong mag-take.
Yung may mga problema sa katawan ninyo, sa mga kalusugan ninyo, 100% po makakatulong po ito sa inyo. Huwag na po kayo mag-isip, huwag na kayo mag-alinlangan. Order na po kayo. Sigurado po yan, makakatulong po sa atin. Thank you so much, Salveo Barley Grass.
Salveo Barley Grass.
Ako po si Arman Ronquillo.
Ito naman po si Jenny Ronquillo. Ito ang aming kwento, Salveo Barley Grass.
Ito ang aming kwentong Salveo Barley Grass.